Nakikita na natin na umiepekto yung protesta dahil nag-resign, pinalitan muna yung Senate President, nag-resign si Speaker, hindi tumuloy sa UN General Assembly si Marcos sa kabila ng sinasabi nilang walang problema yung protesta. Kaya lalo itong nagpapalakas ng loob sa atin na tama ang ating ginagawa. At lalo tayong nananawagan na samahan ang ating pagkilos. Samahan ng lahat ng mamamayan na gusto ng tuldukan yung korupsyon. Ito naman ang kinakabahala natin. Sa hanay ng kapulisan at yung AFP nagdeklara pa ng red alert, parang tila baga pinoproteksyonan pa ang korupsyon. Imbis na bantayan ang mga nagpapalabas ng galit, nagpapalabas, lalabas sa kalsada at magpoprotesta, sumama sila. Kasi sila ay Pilipino rin. Malawak din ang korupsyon sa hanay ng kapulisan at militar. Napapanahon na na bilang isang sambayanan, kumilos ang lahat dahil hindi matatapos ang usapin ng korupsyon kung tayong taong bayan lang at wala yung gobyerno, yung mga enlightened, mulat, uniform personnel na kasama rin natin. Kaya huwag pigilan ng protesta, bagkus sumama. Panghuli na lang, hamon din natin kay Mayor Isko Moreno na parang hindi natin alam ano bang balak. Sumama rin ang Manila. Sumama dahil ito'y sentro, capital ng protesta ngayon. Imbis na ipaalala na dadamputin, huhulihin ang mga magproprotesta, ipakita niya ang panindigan na kasama ang Yorme sa panawagan na tuldukan na ang korupsyon.